Ayan, o 'di ba nakikita nyo ngayon kung saan is inaayusan ko manually. <laughs> Manually. Inaayusan ko ang aking panganay kasi yan yung araw na a-attend siya sa Fib Ibig Ball ba yun? Basta may attendan siya sa school. Kaya ako na lang yung nag-ayos sa kanya kasi kung magbabayad pa tayo another 1,000 or 800 pesos na naman yon, eh kaya naman nating daanin yan sa lakas ng loob, o 'di ba? Syempre hindi naman kasi, ayaw naman kasi ng anak ko ng yung todo-todo makeup. So ang gusto niya, masanay sila na ako yung nag-aayos sa kanila kasi as in mild-mild lang, o 'di ba? Yung hindi parang, alam niyo yun, yung hindi talagang parang kala mo is sinakluban ng mga semento sa mukha, charot. O ayan, so kahit naman kasi papano kaya naman nating magpaganda gamit ang makeup, pero hindi tayo professional dyan. Pero kaya din naman nating mag-ayos. Ayan, so bakit naman ibabayad pa natin yan sa iba kung kaya naman din natin gawin yon para sa ating mga mahal sa buhay? Syempre, lalong-lalo na sa anak ko, 'di ba? Kaya dapat tayong mga nanay is very, ano, alam nyo yon, yung kaya natin lahat kasi mas makakatipid tayo, 'di ba? Kagaya nito, may okasyon sila sa school. So, ang iba-iba, ibabayad mo pa yung pag-aayos, 'di ba? Eh ito, dahil marunong naman tayo, eh di hindi tayo magbabayad dahil tayo na mismo yung gagawa, o 'di ba? Nakikita nyo dyan, hindi pa ganong ka-clear kasi syempre first touch pa lang yan at hindi pa tayo naglalagay ng mga pang set up ng makeup na yan, o 'di ba? Kamukhang kamukha ko daw yung panganay ko, madaming nagsasabi. Dahil same naman kasi kami medyo eh chubby-chubby, medyo pa talaga, eh chubby na talaga, sabihin na natin. Pero mas maganda yung anak ko syempre, 'di ba? Mas maganda na yung anak natin kesa sa atin, oh. <laughs> Pa-cute-cute pang aking panganay. Yan po si Ate Flen, ang aking panganay na anak na kasalukuyan is grade 7 na, o, 'di ba? Ayan, so lagay-lagay ng contour, o, 'di ba? <laughs> Kala nyo, aha, ayan, namamagic lang natin ang ating mga face. Pero hindi ko mostly ginagawa yan sa aking mukha kasi hindi ako masyado pala gamit ng makeup. Tamang lipstick at kilay lang sa akin, okay na yun. O, 'di ba? Kasi kapag naglagay na tayo ng ating mga pang, tawag nito, ating mga ginagawa sa mukha is talaga namang okay na yun sa akin, magli-lipstick at magkikilay lang ako. Pero sa mga gantong okasyon, eh syempre naman, pwede tayong gumamit ng mga makeup kagaya nitong ginagawa ko sa aking anak. O, 'di ba?
Actually, matagal ko na ginagawa to. Kahit sino na nagpapa-makeup sa akin, ginagawan ko na lang. Ayan, basta marunong silang, tawag nito, magtiyaga sa gawa ni Ate Ching. O, diba? Ayan, so malapit-lapit na tayo dito. Naglalagay na lang tayo ng eyeliner, liquid eyeliner. Ito yung mahirap sa lahat, lalo na kapag bata pang nilalagyan mo kasi talaga namang ang likot-likot ng pilik mata. Ayan, ang likot-likot ng mata. <laughs> Pero carry naman kasi alam naman na ni Ate Flen kung ano yung nilalagay ko. And then, syempre, kung marunong tayo mag-makeup, syempre, dapat marunong din tayong mag-hairdo or hairstyle, 'di ba? Pero sabi ng anak ko, wag daw masyadong ayusin yung buhok niya. Tamang pang clip-clip lang para medyo simple lang daw yung dating ng kanyang buhok. Gusto niya daw yung to go look lang. O, diba? To go look. Nililipstickan na natin ang ating anak dahil talaga namang final touch na yan. O, diba? Ganun lang kadali, mga mommies. Kaya dapat pag-aralan nyo, lalong-lalo na kung kayo ay may mga anak na babae kagaya ko. O, diba? So, dito na tayo sa ating hairstyle. Ayan, ganyan lang yan. Susuklayin at maglalagay lang tayo nitong hairstyling gel. Hindi, wax pala yan. Basta, yan yung lagi kong favorite na gamitin sa buhok kapag may inaayusan ako. Kasi hindi siya yung tumitigas, pero napapanatili nitong fresh look yung iyong buhok. O, diba? Hindi ako nawawalan ng ganyan. And charan! This is the final look. Meron ang aking panganay na anak. O, diba? Anong sa inyo, mga mommies? Nagandahan po ba kayo sa aking creations, diba? OOTD at pak na pak na makeup look ng aking panganay na anak. So, ayun na nga. Maraming maraming salamat sa panonood. See you on our next video.